Nagluluto po kami ngayon ng pansit. Yan po. Ano po yung panay, paa ng manok mga idol. Luluto kami. Ito po mga idol, oh, paa ng manok, niluluto ko. Yan. Ito po itong pangpansit. Pinapakulo pa. Ito po ang pansit, oh. Yan, niluluto po. Niluluto ko po yan ngayon. Paa ng manok mga idol. Yan na mga idol, malapit na maluto ang niluluto namin pansit, oh. Malapit nang maluto yan mga idol. Konti na lang, konting kulo pa. Kulang pa sa pakulo. Papakuluin ko pa ng konti pa at para luto na yan. Wow, sarap. Oo, ayos nga. Dami pa. Yan, nakakulo na ang aking pansit na niluluto mga idol. Laki na naman ang kain namin na rin ngayon.
Mga kalabugin.
Ayos na mga idol, papatayin ko na ito. Itong gatong. Ah, luto na yung pansit ko. Luto na. Sasaing naman po ako mga idol. Nagsasaing naman ako ngayon. Nahugasan ko mga idol yung bigas. Yan oh. Sasaing naman ako. Nagsasaing naman. Yan na, nakataklang na ang sinaing ko. At takluban ko na.